Okay na ba yan? Mga chillax? Testing ng Brave 7, Akaso. Testingin natin mga chillax kung kailan isusoli na natin. <laughs> Wala tayong panahon mag-testing. Napakainit. Summer na. Masasabi mo, Lali Moto?
Ganda, init. Sunog ang kamay ko.
Init. Dapat ganitong oras tayo umaalis. Okay, naka ano to, naka 1080p 30 frames per second kung di ako nagkakamali. Lalagay ko na lang dyan kung nag-iba yung setting niyan.
Pero mai-click mo yung screen.
Ha?
Click mo nga yung screen.
Yung screen, hindi mo alam kung nakatapat. Gamit natin yung e-bike natin. O, pakita mo naman yung e-bike natin.
Hindi ko nga alam. Hindi ko nga alam kung okay.
Hindi makita.
Oo. Ayan. Okey na.
Ha?
Okey na 'to.
Grabe tayo mamaya.
Oh.
Welcome back. Oh, Diyos ko po, napakalapit naman yan.
Mamaya dun sa C5.
Hmm? <laughs>
<laughs> Okey ka dito?
Ayan, okay.
Mamaya 'pag naglakad ako pag gano'n na rin.
Wala bang ano? Walang
Wala, wala. Kanya-kanya muna raw tayo tanghaling tapat.
tanghalin tapat, wala signal light.
Dun nga yung maganda, eh.
Ay, pupunta tayo ng market market, mga chillax. Yan, habang nakadukdok sa mukha ko yung camera.
<laughs> Anong gagawin ko, ganyan yung
Handheld lang, hawak lang ni Lali yung camera eh.
<laughs>
Shout out kay Aaron. Maraming salamat sa pagpapahiram nitong Akaso. Yan, malapit na tayo.
Eto. Eh, di sana yung gimbal yung dinala natin ano?
Galing sa baba.
Dapat pag gano'n. Ano. Ayan, market, market.
Market, market. So, ito po yung kanilang market, market. Welcome to Market, market.
Naka-video to? Ah, dito na daw tayo. Ito ang parking ng mga e-bike. Baba na.
Wow. Diba?